National Pension System. Ang pensyon ay isang sistema ng pangongolekta ng pera mula sa lahat ng mamamayan upang maging suporta kapag sila ay tumanda na o kapag sila ay may pisikal na kapansanan dahil sa karamdaman o pinsala. Ang mga mag-aaral sa pagitan ng edad na dalawampu at animnapu na naninirahan sa Japan, ang mga taong nagpapatakbo ng kanilang sariling negosyo at mga taong hindi nagtatrabaho ay dapat magparehistro sa pambansang pensyon. Ang mga dayuhan na higit sa dalawampung taong gulang na naninirahan sa Japan nang may higit sa tatlong buwan ay kinakailangang magparehistro sa National Pension System. Para sa National Pension, ang mga taong nasa pagitan ng edad na dalawampu hanggang animnapu ay nagbabayad ng kanilang National Pension Premium bawat buwan sa isang bangko o convenience store gamit ang isang National Pension Premium Payment Slip, isang piraso ng papel na may nakasulat na halaga ng babayaran. Maaari ka ring magbayad sa pamamagitan ng automatic debit mula sa iyong bank account o sa pamamagitan ng credit card. Kung hindi ka makabayad dahil sa kakulangan ng pera o hindi mo alam kung paano magbayad, mangyaring makipag-ugnayan sa City Hall. Advantage. Maaari kang makatanggap ng pensyon kapag ikaw ay tumanda, kapag ikaw ay naging may kapansanan dahil sa karamdaman o pinsala, o kapag ikaw ay pumanaw at ang iyong pamilya ay nagkaproblema. Paalala! Mangyaring mag-apply para sa National Pension sa loob ng labing-apat na araw mula sa araw ng pumasok sa Japan. Ang mga pamamaraan ay maaaring kumpletuhin sa City Hall, sa Ward Office Citizens Division ng mga ward kung saan matatagpuan ang iyong resident card, o sa isang lokal na Community Development Center, hindi kasama ang Hashimoto, two oh six District at Ono Minami Community Development Centers. Tungkol sa Nursing Care Insurance System. Ang Long-Term Care Insurance System ay isang sistema kung saan ang mga taong may edad na apatnapu o mahigit pa ay maaaring maging miyembro at magbayad ng mga premium na insurance, at kapag kailangan nila ang care service, maaari silang gumamit ng mga serbisyo sa nursing care sa pamamagitan ng pagbabayad ng isang bahagi ng halaga. Ang mga taong may higit sa apatnapung taong gulang na naninirahan sa Japan ay karapat-dapat na magpamiyembro sa Long-Term Care Insurance. Mga dayuhan na may higit sa apatnapung taong gulang na naninirahan sa Japan ng tatlong buwan o higit pa ay karapat-dapat din na magpamiyembro sa Nursing Care Insurance. Advantage. Sa pagkakataong ang mga taong may edad na animnapu't lima pataas ay nangangailangan ng nursing care, maaari silang makatanggap ng sertipikasyon mula sa City Hall upang magamit ang mga serbisyo ng Nursing Care Service.
Para sa mga taong nasa pagitan ng edad na apatnapu hanggang animnapu't apat na may itinalagang sakit, designated disease, at nangangailangan ng nursing care ay maaaring makatanggap ng sertipikasyon mula sa City Hall upang magamit ang mga serbisyo ng nursing care services. Para sa mga karagdagang impormasyon tungkol sa National Pension at Long-Term Care Insurance System, mangyaring tingnan ang gabay sa pamumuhay o magtanong sa inyong City Hall. Ang Sagamihara International Exchange Lounge ay nagbibigay ng impormasyon sa mga dayuhang mamamayan sa pamamagitan ng iba't ibang wika.